Ngayon pa lang, sinasabi ko sa inyo, hindi lang yung pera yung importante. Importante yung buong pagkatao mo eh. Yung buong personality mo. Masaya ka ba kasama? Sarap ka ba kasama? Magaan ka ba kasama? Hindi dadating yung malaking income kapag hindi mo sinimulan muna sa ganun. Di ba minsan nagpapatalo kayo lagi sa mga personal challenges nyo everyday. Kaya hindi dumadating yung pera. Kasi yung aura mo pang personal daily challenges mo eh. Kailangan mo talagang i-mindset yung sarili mo muna bago ka mag-market. Hindi pwedeng mag-market ka ng malungkot ka. Hindi pwedeng mag-market ka ng wala kang karga kasi ramdam ka nung kausap. Ngayon, yung universe nag-a-align sa energy mo. Kaya kahit anong galaw mo, parang wala kang makuha. Parang walang sumasabit na quality. Those negative energy will not make you successful. Kasi every time you feel those things, sabi ng universe, your wish is my command. Parang hindi ko deserve. Your wish is my command. Parang hindi ako worth it. Your wish is my command. Kaya guys, importante masaya kayo. Kaya sometimes guys, minsan faith yung ano eh, malaking factor ng success mo. I-enjoy nyo yung journey nyo ngayon. Pero mangarap ka ng mataas. Tanim nyo sa mga mindset nyo. Nung nagsisimula ako, walang deserving. Kahit ako, hindi ako deserving. Pero ang tanong, willing ka ba na maging deserving? Mauuna yung willingness bago yung pagiging deserving mo eh. Ang tanong mo sa puso mo, willing ka ba magpaka-deserving?